Grabe to. Hindi nyo to napansin? Hindi nyo napansin? Okay guys, good morning! Good morning, good morning, good morning! Pabukas na ako ng shop ngayon. Galing ako sa school, nagatid. Okay. Kahapon may ginawa ako. Uh, papakita ko sa inyo yung video. Yung P C X niya. Nginatngat ng aso yung upuan. So halos kalahati. Halos kalahati yung nasira dun sa upuan niya. Halos ubos yung ano, ubos yung foam. So, yung ginagamit ko na foam, ah, uh, yung mga pinagtabasan namin sa mga upuan ng mga nagpapatabas ng motor, nagpapatabas na upuan. Nagdagdag lang siya doon ng ano, ah, uh, rugby. Ayan. So halos nakadalawang rugby kami kasi ang laki ng P C X, ang laki ng upuan ng P C X eh. So guys, uh, papakita ko sa inyo ano, sa mga gusto magpagawa, pwede rin naman. Yun nga lang, hindi naman tayo perfecto. Uh, ang ginawa lang naman natin is remedyo. Guys, panoorin nyo hanggang dulo. Guys, huwag nyo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sana yung iba magkaroon ng idea, no? Lalo na dito sa Zambales kung saan nagpapagawa ng mga motor, mga upuan, no? Huwag kayong mag-alala, mura lang yun. Mura lang yung pagpapagawa nun.
Grabe to. Hindi nyo to napansin? Hindi nyo napansin? Ano to tinira gabi? Ubus. Ano to kagabi lang? Kagabi lang. Ano isang araw pa? Ang gagaling nyo naman mag-align. Ito boss, oh. Tanggal mo na?
Patapos na.
Natututo na silang gumawa para kumita ng pera.
Tanggalin mo na lang dito, mami.
Buka mo, buka mo. Mamaya, hindi pa tapos baka manlaglag. Ito muna.
Ayan, napagalitan pa ako.
Ang galing ah.
At ngayon, natanggal na yung upuan doon sa P C X. Ang kasunod naman ay tinatanggal ko yung mga stapler doon sa upuan. Pagkatapos kong pormahan, pinutol ko yung mga foam para maganda yung pagkakalapat ng bagong foam. Ngayon, rugby naman sa buong upuan. At ngayon, pati yung ipapatong kong foam, ay lalagyan ko rin ng rugby. Pati yung anak ko gustong matuto. Papaluin pa ako ng martilyo. Pagkatapos ko idikit yung mga foam, itatabasan ko naman siya para magawa ng forma. Ang kasunod naman yan ay pakikinisin natin para hindi masyadong magaspang. Ang kasunod niyan ay ilalapat ko na yung cover doon sa foam, doon sa upuan. Ang kasunod naman ay ang pagtataker o stapler doon sa upuan para mailapat yung cover.
Medyo mahirap lang siyang ilapat.
Hindi man perfecto, pero nagawa ng paraan.
Ganyan talaga katagal yan. Baklas kabit, baklas kabit para mailapat.
Washer type, Nat? Ano ba meron dyan? Ay sa dulo? Pag wala, yung ordinary na lang. Tingin ka dyan, eh. Oo. Bukas lang kasi meron ako.
Buti napakabait ng cameraman ko, si Ian Kaiser. So ayan na guys, yung pangit na nakaraan, natakpan na ng kinabukasan. Nox. Ginugunting ko na lang yung mga sobra doon sa tela para matapos na ang lahat.
So ayan na guys, malapit na matapos, uwian na. So guys, sa mga bago, huwag niyo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking YouTube channel. At i-click ang notification bell para updated sa mga susunod ko pang mga bagong video.
Ha? Ano? Tiringe? Sexy!
Lalaki.
Ah, lalaki ba? Sexy lalaki.
Ayan, ayan.
Ay, salubong. Ayos na. Okay. Ingat. Sige, boss. Sige, boss. Ingat.
Holy moly, moly, moly.